Four, six.
Kuya, tagay sa tag more be.
<laughs> Shout out.
thirty.
<laughs> Di gid siya kagwanta. <laughs> Tagay ra gud ni.
Kaya ako estudyante na pa diya, oh. Si Mindset, no?
Kinsa man ay mga estudyante?
Oh.
Si Mindset, okay ra.
Okay, gihatod si ate.
Palitan ni mo more sa mindset.
Nga,
Morning guys. Ito yung mga ano natin guys, mga early customers ngayong umaga. Napaisa nagpapugi sa likod. Si, si Mister Hanks.
Hi.
<laughs> Mister Hanks ng South Villa. <laughs>
zero nine three three eight
Ayan po. And update tayo guys.
seven six
Matagal nyo hindi <laughs> nakita ang tindahan ni Kuya A J dahil kahit ano na lang yung mga pinag-upload ni Kuya A J guys.
four three three. Hi, Mindset. Good morning. Good luck sa school.
So ito ngayon, bibigay si Kuya A J ng kunting update.
Sige, padayon na lang.
Kahit meron tayong mga customers guys, may nagpapa-cash out, may namili ng kung ano-ano.
Ano sa'yo, pe?
Wala may klase, Daniel? Wala may klase?
Ha? Ano wala?
Uy, Dabra ah.
Oh, mo na.
<laughs> Ayan, speaking of Dabra ah, guys, busy si Kuya A J dahil sa Dabra ah, hindi sa teacher po si Kuya A J or ano, athlete.
Saan?
Ang Dabra pala is Davao Athletic, uh, Davao Davao Regional Athletic Association. Ha? <laughs> Po.
Ah.
Uh, ngayong week kasi po ginanap ang Dabra and mga sporting events marami dito sa Davao, and lahat po ng mga contingents from Davao Region is andito sa Davao dahil host po ngayong taon ang Davao City.
Pila imong gisend? Nine. Isa lang.
And balik tayo guys sa tindahan ni Kuya A J. Ah, no. Nabisi si Kuya A J dahil may <laughs> part si Kuya A J doon taga-deliver ng tubig sa isa sa mga schools na actively participating po doon sa Dabra. Nag-host po sila ng mga athletes and mga technical teams po ng Dabra ang in-host nila. Mga around three hundred ano po, three hundred katao po ang hinost ng isang school kung saan si Kuya A J nagdi-deliver ng tubig. Kaya busy talaga si Kuya A J guys. And kahapon nga, naghabol pa kami ng another twenty gallons, and hopefully uh, today or tomorrow is makapag-deliver pa kami dahil Sunday pa po mag-end yung athletic event or athletics, uh, sporting events dito sa Davao dahil sa Dabra.
Number nimo? zero nine zero eight nine.
Kaya may updates ko A J guys, kunting update lang sa ating mga paninda.
Dire lang nako
Mga paninda, mga dilata at kung ano-ano pa. Dito tayo guys sa ating mga dilata. Mga dilata, kunting presyohan lang ito guys dahil matagal-tagal na hindi nakapag-update ng presyo si Kuya A J ng ating mga dilata. Ayan po ang ating mga dilata.
five, six, seven, nine hundred.
Una tayo dito sa ating mga Sardinas. Meron tayong Mega Family Youngstown. Ayan guys, si Youngstown na marami pong nagkakagusto, maraming naghahanap, pero hindi po mahagi-hagilap ni Kuya A J doon sa binibilhan namin. Uh, buti na lang may isang tindahan dito sa Davao City na hindi talaga sila nauubusan ng Youngstown. Ito po <laughs> si Youngstown guys. Sa ibang tindahan kasi hindi mo ito mahagilap. Uh, may napuntahan si Kuya A J isang tindahan. Actually, um, kilala siya dito sa Davao na siya yung pinakamurang tindahan pagdating sa mga grocery items, and siya po yung takbuhan ng halos lahat ng mga taga-probinsya uh, na, na napadpad dito sa Davao para mamili. Siya po yung sinasadya po dito sa Davao. Ayan po. So doon kami nakapamili sa kanila. Ayan po ang ating Youngstown. Meron tayong Atami, five five five, Salinas, Nagoya. Ayan po ang ating mga sardinas at saka ito yung mga mga hot.
Kunting presyuhan, sila.
Ah, tapo, kunting presyuhan tayo pero maraming ano pasakalye si Kuya A J. Dito tayo sa ating Mega, si Mega, si Family at sali si five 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 at si Youngstown, mami, no? Nasa twenty-six pesos po ang bintahan natin ng mga mga ano yan, ng mga green, mga regular variant ng ating ng ating sardinas. Uh, excluded po dito si Atami sa kanilang hilira kasi medyo mura-mura si Atami. Nasa twenty-four pesos lang po yung bintahan natin kay Atami. So itong Mega Family Youngstown five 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 at saka si Nagoya, siya yung mga ano, mga medyo mahal. So tag twenty-six pesos. Actually guys, hindi po masyadong malaki ang tubuan sa dilata na sardinas dahil kung gawin mo yung mahal, lalong hindi siya mabenta.
Kunti lang siya tubo.
Although mabenta naman talaga siya guys, pero kawawa na kasi yung mga customers kung patungan pa natin ng malaki-laki.
Isa lang. Gamay dako.
So fast moving si sardinas, lalong-lalo na sa mga sa mga area na maraming mahilig sa sardinas.
Color.
<laughs> Ako mismo guys, mahilig ko sa sardinas. Ayan, so ah, kunting tubuan lang talaga tayo sa ating mga dilatang sardinas.
Lang tas moving man.
Ah, fast moving man siya, so bawi tayo sa ibang mga item na hindi masyadong fast moving. So itong si ano, twenty-four sabi ko kay Atami, at saka itong si Salinas is nasa twenty-three, mami, no? Same lang sila. Ha?
Pareho lang, pareho lang.
Oh, pareho lang sila ni Atami. So medyo mura ito. Pagdating dito guys, sa mga hot and spicy nating mga sardinas, tag twenty-seven po lahat. <clears throat> Lahat ng mga Hot and spicy natin na sardinas. Ayan po. Si Nagoya, Mega five five at Family is tag twenty-seven. So piso lang yung diferensya. And magkano ba yung presyo na binibili ng, ng ah, magkano ba yung kapital natin dito sa sardinas? Nasa twenty-two po mahigit yung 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 mga mura-mura at saka yung mga medyo mahal na binibenta natin ng tag twenty-six is nasa twenty-four mahigit yan guys ang kapital niyan. So kunting-kunti lang po ang tubo ni Kuya A G dyan. So dito tayo sa Argentina, ready to use na mga giniling. Mabenta din ito dito sa amin guys. Tag forty-seven itong malaki, tag twenty-six itong maliit na giniling. Sa Century Tuna, ang mabintang tuna dito sa aming tindahan is nagkakahalaga po ng forty-two pesos itong one hundred fifty grams. Ang maliit niyan is thirty pesos. Ayan, thirty at saka forty-two. Um, anuhin ko lang guys, disclaimer lang, itong presyo namin dito is ito dito ito yung presyo namin sa aming tindahan dito sa aming area. Alam kong iba-iba tayo ng presyo, pero merong iba na magkapare-pareho halos. Ayan po. So ang ating Century na malaki, itong ganito, yung bilog, is tag fifty pesos. fifty pesos. And another brand ng tuna is ang five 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 na mabenta din. Ang ating mga five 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 tuna is tag thirty-three. thirty-three pesos po ang bintahan. At saka ang next is ang ating five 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 Spanish sardines, tag thirty-eight pesos. Itong si Tausi is forty. Si five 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 fried sardines na Tausi is forty pesos. And same din, wala tayong namino hot. Hot and spicy niyan is same lang din ang presyo. Next is ang ating <clears throat> Priska tuna. Meron tayong kaldereta, mechado, apritada, litson paksiw na hindi sana namin <laughs> wala, hindi kami nagbibenta ng litson paksiw na ano na tuna, kaso lang nung maipans is naipatong siguro guys na makarelate kayo na pag nakatambay na yung ano ninyo, yung cart ninyo doon sa cashier is merong namimili na iniiwan na lang nila basta-basta ipatong sa ating cart at hindi ko alam dahil si mami po yung nangunguha o namumulot doon sa mga shelves and ako yung taga-pants doon sa cashier. Pagdating dito sa bahay is meron na tayong litson paksiw. Nagtaka siya bakit daw ako nanguha nito. Hindi ako nanguha, siguro na ipatong lang talaga ito ng ibang customers doon sa aming cart. Kaya meron tayong litson paksiw. Pero tag thirty-two po ang bintahan <laughs> ng ating mga kaldereta, apritada. Ang medyo mahal lang is si mechado, thirty-three. Ba't iba siya?
Ha?
Bakit iba yung price niya? Ah, okay.
Ang hot and spicy natin is same lang din, tag thirty-two pesos ang bintahan na ating Friska tuna. Akyat tayo guys sa taas. Andito yung ating wow ulam na tag twenty-six pesos. Ang ating ram na dry piece nineteen, Hans na malaki thirty-eight, Hans na maliit is twenty-five, no? Hans bake and beans pala. Bake and beans pala ito. Wala dito yung ating Hans pork and beans na maliit. So out of stock pala. And meron tayong San Marino uh, corn tuna. Ang ating mala- maliit is thirty-three pesos. Ang ating malaki is forty-four pesos. Same with sa regular regular variant at saka doon sa ating chili. Ang ating corned beef na Pure Foods na mahal pero masarap. Ang malaki is one hundred fifteen, ang maliit is eighty-five. Dito tayo guys sa ating Lucky seven. Ang Lucky seven Carne Norte, ang maliit is tag twenty pesos. Ang malaki is tag twenty-six, no? twenty-six pesos. Ang Carne Norte Holiday is thirty-three pesos ang one hundred fifty grams. At saka yung ating Bingo is twenty-six. Bingo nga corned beef, twenty-six pesos. Ang ating Holiday corned beef from Sunpride is nasa forty-two pesos ang one hundred fifty. Same with sa ating Argentina corned beef na one hundred fifty is forty-two pesos. forty pesos. forty at saka forty-two, sorry. Doon sa malalaking corned beef guys, Argentina at saka Holiday, ang Argentina is sixty-two. sixty-two pesos. Ang ang Holiday na malaki is nasa fifty-eight. fifty-eight pesos po guys ang ating bentahan. Baba tayo guys dito sa ating mga beef loaf. <clears throat> Sa ating beef loaf. Sa ating mga Holiday beef loaf, ang one hundred fifty grams is nasa twenty-five pesos. Ang mali ang malaki is thirty-five pesos. Same with sa ating mga Argentina beef loaf. Pareho lang yan guys. Pati dito sa ating mga maliliit. Ang maliliit na beef loaf natin is nasa twenty pesos. Ayan po. And meron tayong ibang mga dilata dito guys. Mga gatas at saka iba pang mga luncheon meat. Next time ko na lang din isi-share sa inyo kung anong presyo meron tayo sa ating mga luncheon meat na malalaki, maling, Pure Foods, Holiday at saka yung mga, mga gatas sa likod. Pati yung ating mga ram na mga corn kernel at saka mga ano-ano pa dyan, mga dilata. Next time ko na ibabahagi sa inyo dahil Mahaba na po yung video ni Kuya A J, kahit <laughs> sabi niya is saglit lang, saglit lang yung ating price update and sa ating iba pang mga panindang pinagkakaguluhan. <laughs> Pinagkakaguluhan talaga na ating mga customers. And that's all for today mga ka-guys sa share ni Kuya A J. Thank you po. Thank you po muli sa pagtangkilik ninyo sa mga loyal viewers ni Kuya A J, mga loyal subscribers na kahit minsan lang si Kuya A J mag-upload guys, andyan pa rin kayo, andyan nakasuporta and lagi pong nanonood sa mga updates ni Kuya A J. And bye-bye muna for now. God bless us all guys.